Pauwi na sana galing trabaho ang lalaking ito nang bigla siyang harangin ng mga pulis sa Barangay Bel Air, Makati City. 17 taon na pala siyang nagtatago sa batas dahil sa salang pagpatay sa Santa Ana, Manila. Naging mailap si alias Lucky sa otoridad dahil gumagamit siya ng mga pekeng clearances para makapasok sa trabaho. Naglipat-lipat din siya ng tirahan sa mga lugar sa Maynila at Cavite simula 2007.
Habang nga sila ay nag-iinuman, dumating itong biktima natin at kinelyuhan daw siya according to sa kanya. At doon nga, nagkaroon sila ng physical confrontation. At kumuha siya ng bato at binato niya itong suspect na tinamaan dito sa sensitibong bahagi ng ulo na kagyat namang ikinamatay.
Tumangging humarap sa media ang suspect, pero ayon sa pulis, matagal na siyang binubuli ng biktima kaya nagdilim ang kanyang paningin. Labas-pasok na rin sa kulungan ang biktima. Bukod kay alias Lucky, may mga kasabwat pa pala siya na tinutugis pa ng mga pulis.
May dalawa pa siyang kasama dito na at large pa. Pero siya mismo talaga ang nakapatay doon sa biktima. Nagkaroon ng physical confrontation, malamang napagtulungan nila itong biktima.
Nasa kustodiya na ng Manila Police District Integrated Jail si alias Lucky at nakatakda ng i-turn over sa Manila City Jail. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.